Nasira po ang aming parapad. Sana po ay magkaroon na po kami ng mga materyales sa pagsasaka. Ayan po si Katomas. Iniisa-isa niya po ang mga palay dahil marami pong mga dahon na nakasali dahil lumang-luma na po ang aming gamit sa pag-aani. Sana magkaroon po kami ng sponsor sa aming mga gamit sa pagsasaka. Ayan po, marami pa po yung dumi at kailangan po pagsikapan, tiyagaan po na tanggalin yung mga dumi doon dahil nasira po nga ang parapad namin o yung electric fan na mag-aalis ng mga dumi. Ito po ang buhay ng mga magsasaka sa probinsya. Nagtitiyaga po kami sa init para lang magkaroon ng pagkain. Ayan po.
Tinapay, malaban ka magsaka. Ang tinapay po, mga kamagsa.
Ay, ay ano na, maano.